Hello people! Good morning po. Pa-fourth day po natin ng pagpapatrabaho ngayon. So yun guys, makakatapos na po tayo ng ating pagpapatrabaho sa buong maghapon na ito. Pero ayun, uh, kailangan lang po nating matapos yung ating ano, uh, mga pinapagawa pa. Sila Lanim ay ano, ngayon pa lang po sila magpapasako ba ng kanilang inani. Ako guys, kahapon nasako na po yung karamihan pero mayroon pa naman pong tira, yung twenty-one kaban ba. So yun, yung ating ano guys, yung buyer, mamaya darating na po yun dito. So sabay-sabay na pong ano, uh, kukuhanin yung sa amin na ano na inaning mais at saka yung kinalani ba.
Balot na balot kami guys. Mainit na kagad dito.
Gabok kasi pati.
Sobrang gabok pa.
Dami namin tarak ang nasa unahan namin.
Kararating lang namin galing sa bayan.
Diyos ko, ligo sa gabok.
Mm.
So ayun guys, dahil nga po natapos na po yung karamihan ng aking pagpapabilad, nagbawas po ako ng tao. Yung six po na tao, ang tinanggal ko po doon ay tatlo yon. Kaya na po kasi ng tatlong tao yung ano naiwan pang ano um uh, twenty-one kaban. So ito yung ito guys, yung dinadaanan natin ito, kinalani po yan. Mamayang tanghali, uh, magiging okay na po yan, matatapos na din po yan. So andito na po tayo guys sa bahay para po magpakain naman guys ng ating uh, mga ano tauhan ng pang morning ba. So yon, yan guys, pag ganitong nasa bukid kami at may patrabaho, busy talaga kami dito. At dito na, andito pala kami guys sa bahay ng aking aming in-laws. So sa labas namin sila pinapakain dahil nga po sa loob ay masyado pa pong makalat kasi nga po nagpaparenovate po ng bahay yung aking, yung aming in-laws. So yun. Mamaya guys, magluluto na uli kami para sa tanghalian. Pang morning pa lang po ito. So ayun guys, ang bilis po ng oras. So ten thirty na po ngayon dito ng umaga. So balik na na naman tayo dito guys sa ating uh, magtatrabaho. So ayun guys, medyo na late po yung ating pamerienda dahil nga po kakakain lang din po nila nung ano nung umaga. Parang late na din po yun silang kumain. Sabi nila busog pa. So kaya ngayon pa lang namin binibigay yung uh, kanilang pamerienda. So ayun si ano yung isa naming mangyan, ayan. <laughs> Paduyan-duyan lang siya. So yun guys, mamaya-maya po pala ay darating na po yung ating ano uh, buyer. So ayun, sabi nila uh, mag-provide daw po kami ng aming sariling timbangan. Hindi yung timbangan po nila yung ano gagamitin. So yun, mas okay naman po yun guys kasi yung timbangan na gagamitin, alam namin na walang daya ba. Hindi naman namin sinasabing na may daya sila, pero mas okay na din na sila yung nagsasabi na kami mag-provide ng aming timbangan para po sa mais.
Mangwa, mangwa. Ibig sabihin, hali kayo.
Oo, kumarina na tayo.
Ayan. Ituruan nyo rin minsan kami. Kami, ano?
Mangwa, baka naman kumain.
Ang galing talaga si, si Tony Boy na ano. Ang galing mo yan ano.
Mangwa.
Ha?
Tony Boy?
Ayan guys, pumunta na dito yung buyer.
So, ayun guys, uh, chinek na po uli nila yung mais. Kinlasify po nila kanina. Tapos, mamaya-maya guys, darating na po yung truck dito para po uh, timbangin po yung ating mais na inani. So, yun. Inuuna lang po itong sa amin kasi nga na po nakasako na ito. Tapos, sunod na po kay Nalani. Tapos, sunod na po yung sa aming twenty-one kaban pa dun sa dulo kasi nga kailangan pa pong isako yun. So, yun guys. O ito.
Ito sila, sila yung nag-classify po ng mais, okay na daw, kukunin na daw po nila mamaya. Darat- so yun, darating na pala yung ano, uh, truck mamaya na magtitimbang dyan.
Papiyaw mo na muna yun.
O, so sige.
So heto guys, nagmamerinda na yung ating mga uh, tauhan. Yung kinalaning iba na, nasa dulo pa, nag, ano pa sila, naghahalo pa sila ng mais. So yun. Buti na lang guys dito may puno, no? Ayan, at saka yun, nabuhay na naman yung ano, amihan. Medyo ano, uh, umaamihan na naman guys. Yung isang araw sobrang lakas talaga ng amihan dito. Hindi ako makapag-vlog ng ayos. Ano ba, maingay siya, ganon. So yun guys, mamaya ay darating na po yung truck. So hindi na tayo makakapag-vlog nun guys. Hindi na natin mai-vlog yung ano, pagtitimbang.
So ito na nga guys, nakahanda na po yung ating timbangan para po sa mais. Sa amin, kami po yung nag-provide guys ng timbangan, hindi po doon sa buyer.
Ayun na nga guys, ayan, may timbangan na pong ano dyan. At tinetesting si ano yung aking brother-in-law. So kami nga po yung nag-provide po ng timbangan. So napapansin nyo guys, ayan na po yung ating ano, yung truck na buyer na kukuha ng ating mais. So uunahin lang po yung amin sa amin kasi nga mas ano, nasako na po kasi yan eh, kaya yan po yung unahin. Tapos sunod kinalani, yun, tap, matatapos na. So ayun na nga guys, natapos na po siya. Hindi na po tayo nakapag-vlog kanina kasi nga syempre sobrang busy. Ayan, itong truck na ito guys, meron pa daw po silang ano, kukuhanin doon sa ibang tao naman. So ayun, nakata- maaga po tayong nakatapos. Kaya heto guys, pauwi na po tayo para naman po makapagpahinga. Idudugtong ko lamang po itong vlog na ito kasi nga po may nag-request po sa akin na taga dito na nasa malayo po siyang lugar. Ayan, um, ipakita naman daw po yung uh, place nila. Ito po kasi sa Lumang Bayan, Santa Cruz, Occidental Mindoro. Para naman, na-miss na daw po kasi yung kanilang lugar. So ito na po, uh, by requested po kasi ito. Thank you so much po sa panonood nyo palagi, kayong lahat. So ito, idudugtong ko lang po. Pwede na pong skip guys sa mga nanonood sa akin kasi nga po medyo ma mahaba po itong uh, video na ito. Ayan, pagbibigyan lang po natin yung ano nag-request po nito. Yon. Thank you so much po sa panonood. Ingat po tayong lahat.